Diplomatic ties strengthened. Agreements signed. Friendships deepened. Ito ang first full day ng Pangulo sa India. At ito ang recap na dapat niyo mapanood. Unang-una sa itinerary, isang mainit na welcome para kay Pangulong Marcos Junior mula kina Indian President Draupadi Murmu at Prime Minister Narendra Modi. At ito ay sinundan ng isang solemn moment honoring Mahatma Gandhi. Hindi lang to hanggang handshake ha. P B B M sat down with Indian Prime Minister Modi para pag-usapan ang mas matibay na ugnayan ng Pilipinas at India, from digital cooperation to healthcare and trade. thirteen agreements. Yes, thirteen. Lahat yan pabor sa Pilipinas. Partikular na nakatuon ang mga kasunduan sa defense and maritime cooperation, legal assistance, science and technology, digital innovation, space cooperation, tourism at cultural exchange. Kasama din dito ang pagbibigay ng visa-free sa mga Indian nationals na nais bumisita sa Pilipinas. Nagpapasalamat din si Pangulong Marcos Junior kay Prime Minister Modi para sa visa-free of charge scheme para sa mga Pilipino na nais bumisita sa India. Sa pagtatapos ng presentation of agreement, nasaksihan din nina President Marcos Junior at Prime Minister Modi ang virtual release ng postal stamps commemorating the seventy-fifth anniversary ng India-Philippines diplomatic relations. Nagkaroon ng special na pagpupulong si Pangulong Marcos kay Shri Jagat Prakash Nadda, Minister of Health ng India at Chair ng Bharatiya Janata Party, ang pinakamalaking partido sa bansa. Sa talakayan, tinutukan ang mga inisyatibong magpapalalim sa health cooperation ng Pilipinas at India, kasama ang Department of Health, Department of Foreign Affairs at Philippine Embassy sa India. Gabi na, pero patuloy ang pagtitibay ng ugnayan ng dalawang bansa. Sa Rashtrapati Bhawan, formal na nagharap sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Indian President Draupadi Murmu. Isang makasaysayang pagpupulong sa pagitan ng dalawang leader na parehong layunin. Mas maunlad, mas matatag na kinabukasan para sa kanilang mga mamamayan. Isang araw ng diplomasyang may konkretong bunga para sa trabaho, teknolohiya at kinabukasan para sa mga Pilipino. Follow us for more updates as we move from New Delhi to Bengaluru.
Sa mga matitinding hamon na binabato at hinaharang ng ating mundo ngayon, nasa likod ninyo ang pamahalaan. At huwag tayong matakot. Huwag tayong titiklop. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil ang Pilipino ay likas na matapang, magaling, masipag, matibay, at mabuti. Mga kababayan, tayo ito. Tayo ang bagong Pilipino.
Inspirasyon sa amin yan, lalong-lalo na doon sa mga taga-bundok at mga taga-bukid dito sa Zamboanga del Norte kasi hindi lahat ay binibigyan ng pagkakataon, lalo na kung gaano kalayo. May mga guro dito na limang oras ang biyahe, may mga estudyante din. With the Starlink, nagkakaroon sila ng connectivity. Kumbaga nakikita nila, na-expose nila na there's a bigger world. Those who have less in life should have more in education.
Kailangan talaga natin hanapan ng solusyon nito at hindi na maaari na basta't pababayaan natin na every year na lang ganito ang nangyayari sa ating mga kababayan na binabaha sila. Meron na tayong paraan, pagpatuloy natin itong ating project na itinawag natin na Bayanihan Estero.